Halos hindi ako makapaniwala sa nakita ko. Isang buong truck ng troso ang basta na lang ibinuhos sa ilog. Maraming tao ang nagtataka kung bakit nila ginawa yon. Pero, sa totoo lang, isa pala itong tradisyunal na paraan ng pagdadala ng mga troso na tinatawag na log floating o pagpapalutang ng troso sa ilog. Karaniwan, may dalawang pangunahing paraan ng pagbiyahe ng kahoy, sa lupa at sa tubig. Kapag mahirap ang daanan o sobrang laki at bigat ng mga troso, mas praktikal nang gamitin ang ilog bilang daan. Para hindi magkahiwa-hiwalay ang mga troso habang lumulutang, tinitali ito gamit ang mga kadena at minsan ay ginagawang parang balsa, gamit ang mas maliliit na troso. Bukod sa pagiging epektibong paraan ng transportasyon, nakatutulong din ito sa pagpapanatili ng tamang moisture ng kahoy, nakaiiwas sa mga insekto, at nababawasan ang posibilidad ng pagbitak habang nakaimbak o pinoproseso.